Habang nasa marketplace nga ako sa aming lugar ay bumungad agad sa akin itong manok na parang kabsa. Kaya agad kong chinek yung profile ng seller at ayun na nga po, nagtitinda po sila ng mga authentic Arabian food. At hindi lang po mga Arabian food, meron din po silang ibang i-offer gaya nga po ng mga cakes, donuts, at iba pang dessert. Siyempre, hindi pwedeng hindi po natin matikman itong kanilang kabsa. Tingnan nyo nga naman, oh, ang sarap ng itsura. Pero alam ko, masarap ito kapag natikman natin. Ito rin nga pala yung kanilang kebab. Kaya ang ginawa ko, minessage ko agad yung seller kung ito ba ay available at hindi na po ako nagpatumpik-tumpik pa. Nagbihis na nga po ako at kinuha yung aking bag at tara na. Kailangan na po nating umalis kasi po okay na po yung aking order. Ready na po para matikman na po natin yung kanilang kabsa na namimiss ko na dahil nga po sa matagal ng panahon na hindi ako nakakatikim ng kabsa. Magpipitong buwan na rin kasi mula nang nag-exit ako sa Saudi kaya nakakamiss naman talaga yung pagkain nila doon. Lalong-lalo na nga po yung kanilang mga Arabian food gaya ng shawarma, kabsa at iba pa. At ito na nga po yung lugar dito po sa papunta po ng San Juan. Malapit lang pong hanapin, sabi po ng seller. So ang sabi po niya, dito lang daw yan sa may land bank. Ito po yung land bank. Dediretso lang daw po tayo hanggang sa makita po natin yung tindahan po ng mga bigas. Kaso nga po ay nahirapan akong hanapin kung saan yung lugar na yon. Kaya nagtanong-tanong po ako dito sa mga tambay at ito na nga po. Ito po yung lugar po nila. Dutchess Kitchen nga po pala ang pangalan ng kanilang tindahan. At ito po yung kanilang mga menu. Pagpasok nyo pa lamang po sa kanilang restaurant ay marami na po mga tables.
Hello.
Hello. No problem, take video.
Yeah, not problem.
No problem. Hello po. Ito na po yung akin. Ito po.
Questo là, yo no sé tiene vaca.
Sila po pala yung may-ari. Siya po ay isang Syrian Spanish. At nakuha ko na nga po yung aking order. Dito pa lang, naamoy ko na yung amoy po ng kabsa. At nakakatakam nga. Kaya agad nga po akong umalis. Umuwi na ako sa aming bahay para matikman na po natin. At huminto nga muna ako saglit kasi nakita ko yung tubig kanal dito ay napakalinaw. Doon kasi sa unahan ay labahan tsaka pwedeng maligo yung mga tao. At ayun na nga po, uwi na po tayo para matikman na po natin yung kanilang pinagmamalaking authentic Arabian food. At dito na nga po ako sa aming lugar, malapit na po tayo. Ito po yung lugar po sa likuran po ng aming bahay, hindi pa po sementado kaya baka naman kagawad. So dito na nga po ako sa aming bahay at papasok na po ako.
Ano sila?
Oh my God! Wow!
Close na?
And another one.
Oh.
Oh my God!
Ano yan, roti?
Kebab.
Ah, kebab. Oh.
At ito na nga po yung aking pinakahihintay. Matitikman na po natin yung kanilang kabsa. Amoy pa lamang ay talagang nakakagutom.
Mabigla ka nagtilam-tilam.
Sa manok nga po nila ay napakalambot. Siyempre, tikman na po muna natin na walang sauce.
Sausaw.
Nang sarap nga naman talaga. Talagang lasang-lasa mo yung Arabian spices niya. Siyempre, yung kanilang kanin, ina-expect ko sa yellow rice ay parang may mga amoy.
Ito naman kanin.
Pero yung kanilang kanin, solid na solid, napakasarap.
Sarap.
Wala pong halong amoy, alam niyo na po, pag mga amoy Indiano or amoy Saudi, iba po yung amoy.
Sausaw natin. Sili. Ah, garlic sauce.
Pero po yung kanila, masarap po yung kanilang kanin. Tapos po may mga sausawan din po sila, merong garlic sauce, tsaka po meron po silang yung tomato na mga kamatis na dinurog-durog.
Tomato.
Ayun, masarap po talaga yung kanilang kabsa. Kaya ayun po, kain po tayo.
Siyempre, hindi pwedeng hindi natin matikman ito. Ito na nga po yung kebab. Kumuha nga po ako ng mga carrots at mga pickles. Tapos sinawsaw ko na nga po ito sa garlic sauce. Ay, ang sarap nga naman talaga. Kaya kung gusto niyo pong subukan, try niyo pong pumunta. I-chat niyo po yung Facebook po noon pong seller. Mabilis lang pong puntahan at hanapin yung kanilang maliit na restaurant.